Iba't ibang kwento ng buhay, kaagapay mo araw-araw, kaibigan. Ito ang BuhayBajajserye.
Ah, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala po si Hernald Pangan, na isang miyembro sa Lapitoda. Ako po'y edad na forty-seven, ah, simula ng twenty nineteen. Nag-start ako mamasada. Ang gamit ko nung una is yung tricycle. Yung ah, tricycle, yung kagaya, kagaya niya mga nasa likuran ko. Pero simula nung lumabas tong si Bajaj, si Maxima, ah, mas maganda, komportable sa paggamit. At ah, naging magaang, naging magaang ang pamamasada ko. Ah, malaking kaibahan po, gawa ng unang-una, makapagpasahero ka ng ah, mas marami at komportable ang mga pasahero sa loob. Ah, pagka umulan, hindi ka mababasa. Ah, mas ma mas maganda, mas safety ka sa loob ng ano ng tri-wheel. Ah, sa kita naman, masasabi natin mas maganda ang kita dahil mas pa patok sa mga pasahero, ah, namamasahero dahil mas pinipili nila yon, no? Kaya masasabi natin mas ma- ma- mas mapapaganda ang kita mo kung naka ano ka, naka Bajaj ka. Maraming salamat, maraming salamat sa paglabas ng bagong tri-wheel. Ah, sana tangkilikin nyo. Maraming salamat po.
Iba't ibang kwento ng buhay, kaagapay mo araw-araw, kaibigan. Ito ang BuhayBajajserye.